Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Ayan mga kapaders, oras ngayon, alas 5 na ng hapon, mababa na rin ang sikat ng araw. Minidya ko na ang dalawang makina at para mabilis-bilis ang ating biyahe punta sa Bahura mga kapaders. Malayo ang pupunta natin ngayon. Mga dalawang oras sa biyahe siguro ko mga kapaders bago makarating sa Bahura. Meron naman tayong low pressure mga kapaders andyan sa kalautan sa Pacific ng Bicol Region. At baka bukas lumakas na ang dagat. Kaya samantalahan ngayon kalma mga kapaders. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell button para kayong updated sa akin bawat upload mga kapaders. Abang-abang lang mamaya sa pag-dive namin. God bless, ingat tayong lahat. Ayan mga kapaders, darating pala kami sa Bahura. Hanap tayong isda. Uy, na ito. Taligbago. Una nagpakita. Binamano mga kapaders, pambinta kagad. Salamat Lord na marami na naman. Dito sa bagong Bahura aming pinuntahan ngayon. Sana may panain dito at para makadiretso tayo bukas na umaga pag uwi. Medyo malabo lang ang dagat mga kapaders. Uy! Naroon! Binamano kagad din mga kapaders. Nahuli ni Kadibs Rico. Malaking pugita. Big na yan mga kapaders, kaya ang kalaki. Kwartang linaw na yan. Salamat ulit Lord na marami. Pagbibigyan yata kami ngayon ng magandang biyaya. Ayos yan mga kapaders. Gitikin mo na yan Kadibs Rico dahil ang pana ko may sima. Sana may kasamahan pa yan. At naroon naman ang sa akin mga kapaders, mga pana. Nukos or pusit. Pangkalamares. Pwede rin itong ibenta mga kapaders, ganito kalaki. Madagdagan pa sana ito. At para mabenta natin bukas, makabawi lamang sa gastos. Babarikabok dito sa ilalim ng dagat. Dahil masama kayang panahon mga kapaders. Medyo malabo laang. Hanap ulit tayo.
At na ito, isda, timbungan, isdang may balbas. Yari ka dyan. Ayos na ito mga kapaders. Isda naman na first class, pambenta. Ayos itong dagdagan. Uy, naroon pa mga kapaders. Pugita na naman. Binas-binas ka na Rico. Iba talaga pag maraming binabata. Binas-binas. Yan. Big uli mga kapaders sa pugita. Malaki na naman. Salamat Lord. Daragdagan yung huli ni Ka Divers Rico pugita. Bali dalawa na. Ako wala pa nakasumpungan. Daan-daan lang talaga ang hanapin. Pag tayo nakasumpong, swerte para sa atin. Tingnan natin ang huli naroon. Hanap ulit tayo. Pakita. Uy, balatan. Matang itik ito mga kapaders kung tawag sa amin. Kukuhain ko na lang ito at sayang. May itong lagay ng aking nanay na naman para maibenta sa buyer. May mga nakadikit pa mga bato-batong maliliit. Papalawayin ko muna. Alisin ko yung laway ng kulay puti mga kapaders. Nadikit kaya yan. At baka dumikit sa ating silo. Mahirap yan tanggalin. Kahit sa guwantes, nadikit rin yan mga kapaders. Marami pang lumalabas na mga laway-laway. Pinapahid ko sa corals mga kapaders para matanggal. Ayaw matanggal, sige labas pa. Yun. Ayos na ito mga kapaders, kakaunti na lumalabas. Ayos na ito, wala na lumalabas mga kapaders, ilagay ko na sa silo. Hanap ulit tayong mga panang isda. Diyan sa unahan. Naroon, nakasuot. Isdang may balbas. Timbungan. Gitik mga kapaders. Hindi pala nagitik. Akala ko nagitik mga kapaders. Gumagalaw pa. Ayos yung pandaradagdag na naman. Hanapan pa natin ang kasamahan ito. Alisin ko rin sa pana. Hanap tayo uli. Naroon ang huli ni Ka Divers Rico. Arimuhan na. Mayroon pa mga kapaders. Nahuling malaking grouper na pana niya. Ayan, Balakang Bicol kung tawag sa amin. Malaking lapu-lapu ito. Salamat Lord. Buti at hindi nagkiko ang pana mo. At kung nagkiko yan, makatakas yan. Sinapian ng buwina si Ka Divers Rico. Iba talaga pag maraming binabata. Na ito, isda, nakasuot. Kanuping, mga kapaders. Lagata ka dyan. Pandaradagdag pambinta. At tao ka nang humirit ng langoy. Hindi ka dyan makakabunot. Aalisin ko ito sa pana ko at maghanap tayo ng panibagong mahuhuli mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na naman. Dito sa butas na ito, kanuping. Parang may kasamahan pa ito. Doon sa kabilang butas, sisilipin natin. Ay, nakabunot pa. Ulitin ko mga kapaders. Nasaan na kaya yun? Uy, na ito. Di ka na dyan mga katakas. Gitik mga kapaders. Ayan, diyan naman sa parteng udugan ng tinik. Parang may napansin pa akong isda doon sa kabilang butas. Sisilipin natin. Aalisin ko muna ito sa pana. Hanap ulit tayo. Diyan ulit sa unahan at baka mayroon pang kasama yung isda na yun.
Uy, na ito, nakasuot mga kapaders. Na ito nga yung kasamahan. Naglipat ng kabilang bahura, may nakaharang pang mungit, may yung maliit na mungit. At umalis ka diyang mungit ka. Hindi ko lugod makita yung papanain ko at may nakaharang na mungit na isda mga kapaders. Yun, tinamaan yata man. Uy, nakabunot pa. Alisin ko muna lugod tong isda sa pana ko. Sagabal na masyado. Hindi makita. Nasaan na kayong isdang iyon? Hindi ko makita yung bahura kung nasaan na. Inanod kaya ako ng malakas na agos. Uy, nandito lang pala mga kapaders. Siguraduhin ko na. Yan. Uy, malaki pala ito mga kapaders. Kaya pala nakabunot. Persado ang pala ay. Pagpisig-pisig kanina, nakatanggal sa pana ko. Salamat na naman, Lord. Malaking kanuping. Nakaswerte man tayo ngayon. Sana mayroon pang kasamahan. Hanap ulit tayong mga panang isda dyan sa unahan. Oy, kulambutan mga kapaders. Kaya lang, medyo maliit pa. Hindi ko muna hulihin yan. Aabugin ko at baka makita ng kasamahan ko, baka panain. Yan, layas. At lumayas ka na. Isa ka ring makulit. At layo na. At pag nakita ng kasamahan ko, pag napana ka, aadubuhin ka na yon. Ay talagang naghinto pa talaga oh. At lumayo ka na. Maamo talaga itong kulambutan na ito. Pinapalayas ka na, lumayas ka na. Sige, layo. At nayan na yung kasamahan ko, baka makita ka. Hanap mo lang tayo ng ibang mga pana. Yon, ito. Malaking danggit. Lagata ka dyan. Yun, yun. Nasa unahan pala si Kadabs Rico mga kapaders. Uy, dalawang danggit ang napana. Sa akin yung isa. Ayos yan. Isang panaan, tatlong danggit mga kapaders. Ayan, dalawa kay Kadabs Rico, isa sa akin. Ayos na yung pandaradagdag. Salamat Lord na marami. Nakairisda man kami di sa bahura. Hanap ulit tayong mga panang isda. Pakita na kayo sa amin. Na ito, taligbago mga kapaders, lumalangoy. Nagulat yata sa akin ito. Ating sundan ang langoy. Huminto ka laang. Inabot man ang pana natin. Naigkasan ko kagad mga kapaders. Buti na lahat, hindi dinuplasan. Ayos na ito, pandaradagdag. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Uy, naroon mga kapaders. May napansin akong isda. Naroon alatan. Pangulam ito mga kapaders. Gitik. Sentido ang tama sa parteng noo. Hanapan pa natin ang isda. Baka mayroong kasamahan lang yung alatan. Dito sa butas, nakasuot, malaking kanuping. Yari ka na naman dyan. Ayos to mga kapaders, pambinta naman ito. Makanuping dito sa bahura. Pero itong tiyaga-tiyagaan mga kapaders. Kanuping ang karamihan aming napana ni Kadabs Rico. Kwartang linaw ito bukas. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, atin silipin. Naroon. Malaking alatan uli mga kapaders. Pang-ulam na naman.
Yari ka na naman dyan. Ganitong isda dito sa amin, pag mayroong bumibiling taong barangay mga kapaders, ang bigay namin 130 ang kilo pag pang-ulam laang. Masarap na isda rin kaya itong pagsiyasabawan mga kapaders, lalo na pag may kasamahang kalamansi. Na ito pa malaking kanuping mga kapaders, yung sa klaseng kanuping ito, yung malapad ng ulo. Pasensya na at hindi ko na videohan bago panain. Akala ko kaya naka-open na yung camera, hindi pa pala mga kapaders. Nang makita ko, hindi pala nagre-record, kaya pinindot ko pala ang para mag-record yung ating camera. Ito yung kuha ng ating camera mga kapaders, so malaking kanuping. Okay na itong pandagdag. Hanap ulit tayo. Uy, na ito, malaguno. Pang-ulam mga kapaders. Kusang lupit sa atin. Gawa sa likas ng flashlight kaya mga kapaders. Nagdaraw. Ibubukod ko ito mamaya. Masarap ito sabawan bukas na umaga, lalo pag mayroong pitsay mga kapaders, gulay na kasama. Masarap ito, tas mahigop, saka makulubong. Sos, papawisan mga kapaders. Salamat Lord. Masarap-sarap bukas ang pang-ulam ko. Itong malaguno, papalang-palangin ko ito bukas. May isang kilo na ito, estimate ko. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Na ito, kanuping mga kapaders. Lagata ka dyan. Pandaradagdag na naman. Hanapan pa natin at baka mayroon pa. Mamaya pag ahon namin, i-GPS ko itong bahurang ito mga kapaders. Magandang bahura ito. Maraming kanuping. Nakita ko lang ito sa restaurant ng GPS. Meron pala itong babo sa parteng laot. Hanap na naman tayo. Mataas na bahura. Anaron mga kapaders. Lapu-lapo, pang-ulam. Kauser or liglig na naman. Parang kakaunti ngayon ang pang-ulam namin ha. Halos pambinta ngayon mga kapaders ang aming nakapana. Pero okay yan. Mabili lang bukas ang karneng baboy. Baka karne lamang. Hanap ulit tayo. Iba talaga pagbalingas ang flashlight mga kapaders. Malayo na tanaw natin. Nasaan kaya ang isda dito? Uy, na ito may nakasuot mga kapaders. Uy, barakang Bicol, malaki. Lapu-lapu. Yun. Nagitik natin mga kapaders. Salamat Lord, malaking biyaya ito. Nadagdagan din yung nahuli ni Ka Divers Rico. Ay ito mga kapaders, barakang Bicol na naman. Pambinta bukas. Hanap ulit tayo. Andito sa butas mga kapaders, parang may nakasuot. Uy, na ito, balatan. Manuntong kung tawag sa amin. Ito yung segunda sa kabangin mga kapaders. Ang presyo na ito, 3.5 pagluto, pag nilaga ng mga kapaders. Kukuhain ko na rin to. Maigi na itong lagay ng aking nanay bukas. Nadagdagan rin ang lagay ng aking nanay. Pag ito natuyo, pag dumating ang buyer, mamimili mga kapaders, pwede itong ibenta. Dito sa isla namin, yung bumibili ng balatan na tuyo mga kapaders, taga Jose Panganiban, Camarines Norte, taga Capalonga. Shout out nga pala sa iyo. Medium na ito, ganito kalaki pag ito naluto. Ang kilo ay 2.5, pag big na 3.5. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na naman.
Uy, naroon, ano yun? Isda mga kapaders, sumulpot na laang. Atin lalapitan. Papasiguruhin ko. Sala mga kapaders, hindi tinamaan. Nakailag. Nasa na kaya yon? Pakita kang manitis ka, inilagan mo pana ko. Pag nakita kita, papasiguruhin ko pagpana sa iyo, magiti ka sana. Uy, na ito mga kapaders, kanuping naman ito. Napaganda ang kapalit. Malaking kanuping. Gitik mga ay, akala ko nagitik, hindi palan. Nakakatuwang mamana pag ito kalaki ang mga kanuping nating mga pana mga kapaders. Sana may makasamahan pa ito dyan sa unahan. At para mahuli natin mga kapaders, wag lang ito matukoy ng mga dayuhan. Pag ito natukoy, surbo na naman ito ang dinamita. Hanap na naman tayo. Magandang corals to mga kapaders, buhay na buhay. May isda kaya dito? Uy, na ito, lambingan. Na ito, ihawin mga kapaders. Yan, isdang lambingan. Pero pag nakasingwat ang sungay nito sa may parteng pisngihan, anong sakit naman. Ito yung isdang matigas kaliskisan pero masarap naman. Nakikita ninyo mga kapaders, bayan sa parteng pisngihan. Mahaba ng sungay na yan. Matalas yan mga kapaders, mantak yan. Naniningwat yan. Hanap ulit tayong isda na mga pana. Diyan sa parteng unahan na naman. Andito. Uy, balatan ito mga kapaders. Akala ko isda. Ayan, may mga lumot ng ibabaw. Pandagdag mga kapaders. Lagayin bukas ang aking nanay na naman. Pangalawang kuha natin na matang itik. Bali tatlo na ang ating nakuhang balatan. Tuwa na naman bukas ang aking nanay. Meron siyang pansadlay mga kapaders. Naroon pa sa butas. Malaking surahan mga kapaders. Malalim ang sinuutan. Yun, lalapit mga kapaders. Talagang mapahuli. Kusang lumapit sa atin itong surahan. Sigurado kang paksiwin bukas mga kapaders. Maisang kilohan na itong surahan. Salamat Lord. Pang-ulam ng aking kasamahan ito. At yung malaguno, yun ang aking ulam naman bukas. At na ito pa, taligbago. Pandaradagdag. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami na naman. Nasaan pa kayang kasamahan? Pakita. Kahit anong isdain, wag laang pating at baka tayo kagatin. Hanap ulit tayo. Babarikabok mga kapaders. Uy, naroon sa butas. Sibungin or lapu-lapu na naman mga kapaders. Ay masuot, parang mailap. Tinama sa parteng udugan mga kapaders. Ayan. Walang kapirpirsa, para ding nagitik. Salamat na naman dito. Pambinta bukas. Lapu-lapu. Orsono. Hanapan pa natin. Baka mayroon pang kasamahan yung lapu-lapu. Uy, na ito. Danggit mga kapaders.
Malapad na ito. Kwartang linaw na. Hanap ulit tayo. Uy, na ito. Uy, mailap mga kapaders. Tinamaan man. Pandagdag pambinta. Dadalawa na nahuli kong nukos mga kapaders. Pangulam na lang ito bukas. Adubuhin. Ayan mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maahon na rin kami at mauwi na. Isang dive lang kayo mga kapaders. Dahil malayo aming pinuntahan na bahura. Oras nga pala ngayon, alas 12 na mga kapaders. Bumaba kami ng alas 7, umahon kami ng alas 12. Sarap ng langoyan mga kapaders, mahabang langoyan. Abang-abang na lang mamaya pag-uwi namin. Papakita ko ang huli namin sa pinanaan.
Ano, mahal na naman ng tao.
Mana? Sige, palbagin na.
As, sige. Sige na sa pum.
Ay, ano man ba nakadurdakula na nin pum ay.
Na ito na mga kapaders, aming kinita sa isang dive laang, 2,947. Ito ang gastos, 575. Ito ang natira mga kapaders, 2,372. Pinaglima mga kapaders. Yan ang partihan bawat isa, 474. Ayos na yan mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya na naman. May pambigas na naman kami ngayon. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang na naman sa susunod adventure natin gagawin.